Ano ito, voice over. Ayan, nagprito kami ng, ay, mag-adobo kami guys, pero ako sa isuti.
Ganyan oh.
Ganyan yung ano na siya na prito na spawn. Ito yun guys.
Guys.
Muna.
Guys, guys.
Natin ang manok. Ayan, meron tayong garlic, sibuyas, at ito ano to?
Sige.
May ground pepper, may oyster recipe. Oh. Yan guys. So, gisa na ni Bida ang pag ano ng bawang.
Ay,
Yan, si Bida na ano ng garlic. Baliktad natin ulit.
Ano yun, ano? Bawang ano?
Bawang.
Tama na yan, no?
Ubusin mo yan, ha?
Tama naman.
Okay lang.
Guys.
Guys, ano ito guys? Okay. Ano pa kayo guys?
Tapos ang ito.
Ito yung pinrito mo ba yun, Ito yun, ito na ito.
Ha? Ano?
Inaano mo konti, di ba matulo?
Oo.
Paano, pinrito mo?
Hindi, ganito lang.
Nakita ko sa ano eh, malakang
Yan pala eh, wala akong pinipala eh.
So guys,
Kaya mag-lang kita lang.
yung juice guys.
Yung juice.
Kaya mo na dito lang ng 50 niya, ano, 5 lang.
Na.
Ano ko, ano? Hindi lang pala. Ito yung glass, ito lang ito.
Init naman yan.
Okay, hindi ka kita.
Oh my God.
Ah, tatawag ako dyan, yo.
Kumain mo lang na may camera. Parang ano, kumain na ito.
Magkano
Oh my God.
Wala. Hindi, hindi na ako kanina.
Oh my God.
Balik tayo. Ganyan ang kulay guys. Yan na yun.
Oh my God.
Ayan guys, nag-ambagan kami dito. Nagluto kami ng adobo. Ayan, ayan si Vida. Siya ang nag-slice. Ako nagprito. Ayan. Ang malengke pod si Katalan. Ano. Nag-ambagan rami, tag 50 ra niya. Eh, pila na namon ikasudan.
Ano yan? Oh.
Siya, tagakain lang yan.
Ha?
Tapos si Marta, ano, sa basement.
Totoo. Yan. Yan, ganyan yung ano. Ganyan ang totoong nagluto, guys. Hindi totoo yung sobrang linis agad. Yan, kalat yan. Ingredients. Oh, yan. Oh, yan. Ingredients to, oh. Kanin, oh.
Tapos ang pinrito kong manok, ayan, naghiwa na tayo ng sibuyas. Ayan, siling haba. Siyempre, bawang. Ayan, dumating yung kasama ko, yung paa niya.
Medyo kubit.
Ayan, so igisa na natin ang bawang, sibuyas at siling haba. Saka natin ilagay ang manok.
Ang guys, may siling haba.
Abangan nyo guys, napakasarap nito guys. Ganun ang sikreto guys sa adobo. Kailangan iprito mo muna para mawala ang dugo.
Tayo natin mag-brown guys, bago ilagay ang manok.
<laughs> Ayan, so abangan nyo guys.
Shout out sa ating videographer.
Ayan, i-mekos-mekos nyo lang yan. Ayan, hanggang mag-brown-brown yan.
Hindi David. Yung brown na ano, brown na.
Ayan. Shout out sa ating cameraman dyan, si Bida.
Ano Ayan.
Ayan, nilagay ko na ang manok na mga nasangkot siya na.
Ganun sa kasimple guys.
Ayan siya. So, alam niyo na guys ang sikreto ng adobong manok.
Kumuha natin ito. Haluin.
Pero depende pa rin sa inyo kung anong style ng inyong pagluto.
Ah.
So, ganun lang ginagawa namin dito guys.
Hindi mo hinahalo kape ito yan.
Nag-aambagan kami para naman makatipid.
Ito na tuyo.
Ito na.
Nag-aambagan kami ng 50.
Meron yung bago tuyo.
Nakadalawang ulam na namin yan. O, diba guys? So, ayan.
Yan na.
Salamat sa inyong panonood.
Yung nga pa
Hindi na pala.
Sige.
Ayan, naglagay na tayo ng toyo guys, soy sauce.
Oh. Ayan, suka.
Ayan, depende, tansya-tansya na lang kung ilan yung ilagay nyo. Tas yung suka na Datu Puti.
Ayan. Oh.
Ayan. So, kayo na mag-magic-magic kung ilan yung ano nyo, matansya nyo naman guys eh.
Ayan na. Ito yun naman yan.
Diba? Gusto nyo isang ano, isang bote. Uy, wag. <laughs>
Hindi mo lalagyan tubig.
Ayan, tapos mekos-mekos nyo naman yan guys.
Ikaw.
Wala kaming ibang sandok, kundi yan lang pangsabaw.
Tingnan mo muna na ano, konti.
Ayan.
Yan ang hot water.
So, ayan, nilagyan ko ng mainit na tubig kasi parang nawala ng sabaw.
Gila ko niya.
Ayan guys, so abang-abang, ayan, tinignan ko yung kanin kung
Bago na tao.
Oh.
luto na. Medyo luto na, parang mauubos yung isang rice cooker nito guys. Ayan, so ganyan ang itsura ng mga, lagay ko ang bahaw para makain kasi itong mga kasama natin na parang mayayaman ayaw kumain ng bahaw.
Anak mo guys para ano, bahaw. Ito guys.
Puro bago ang kinakain.
Guys.
So ganyan isa ipaibabaw mo.
Ay, guys.
Ayan, so tapos balikan natin ang adobo. Ayan guys, malapit na to, malapit na ang masarap na kayan, hinugasan.
Yan na, go. Takpan natin yung pakit. Ano walang post video eh, ay yung
Pagkatapos natin mag ano, hugas-hugas naman tayo guys.
panoorin naman kasi mga small lover. Di ko kayo bata.
Hugasan mo naman yung mga ginamit mo.
Wala na takip.
Huwag kang paasa sa iba.
Sino mo? Sino mo mayaman niya?
O, ayan, hugasan ko yung takip.
Yung mga gamit.
Ayan.
Ha? Ay pa yung mga kapatid niya?
Oo.
Kaya ano din ako. Wala na. Ilang minutes tubig.
Hindi, basta na, ano na. Puno na.
Ayan, so takpan natin. Antayin na natin ng mga ilang minuto. Malapit na yan guys. At medyo gutom na kami guys.
Tapos magiging ng kalat.
At ayan si Vida, nagligpit siya.
Ano mga gamit ng mesa?
Ayan. So tapos niya magluto, ganyan talaga itsura. Medyo makalat. So ligpit-ligpit din pag may time.
Sarap pa natin sarap. Yan na lang para yung oyster at magic sarap.
Ayan, itapon sa basura para na sumunod ay hindi uminit ang ulo. Ayan yung mga ano natin, mga panakot.
Oyster na.
Ayan, at chinek namin ang adobo. Gimekos-mekos na pud namo guys. Ayan. Konting-konti na lang at bakbakan na to sa kainan.
Oyster. Ayan, lagyan ng oyster guys.
Wala na ba ito?
Ulo. Ulit. Ang magic sarap. Sino lang.
Bigyan ba natin suka? Di ba? May ano yun?
Ito na. Ayan na. Nilagay na ang sabaw sa kanin.
Mag-voice over ka ba?
Kain. Kain na siya. Break time niya. Ayan.
Yung adobo?
Yan.
Ah, ito. Ubos na.
Trending yan, ma.
Ano masasabi mo? Lami. <laughs> Kabids, sarap.
Ha? Oo.
Sarap ang adobong nasote.
Talo ka pala, Bids eh. Adobo mo eh. Sinasabi
Sarap mo, sabi mo sa sabaw.
Talo ka eh.
Sarap. <laughs> Sarap kasi fried chicken siya.
Unang kagat, paminta agad.
<laughs>